Uh, tingnan natin kung ano mga nakikita pang plano, pati na rin sa mga uh, road rage ngayon at mga aksidente. Special Operations Group Head ng Metropolitan Manila Development Authority, M M D A, Mister Gabriel Go. Ginoong Go, Igan at Lala. Good morning, sir!
Magandang umaga po.
Ulit!
Magandang umaga, Igan and Ma'am Lala, no? Uh, of course, Merry Christmas po.
Opo. Okay. Eh, dum- dumami yung volume natin habang lumalapit ang Pasko sa kalye.
Mm.
Pero dumami rin po yung mga aksidente, uh, Mister Go. Uh, napansin natin na lahat ng katwiran ng driver ng truck, eh, para daw bigla nawalan ng preno. Uh, kaya ang pinaka naiisip nila, ibangga na lang ito o kung saan medyo magiging uh, maayos. Ang problema, karambola <laughs> ang inaabot po eh, nananaga sana ng mga katabi at uh, kawawa rin yung mga nagmomotor, walang kalaban-laban din. Mister Go, anong nakikita natin dito na ngayong Pasko eh, naku, eh, so, dapat eh, mahigpit ba yung monitoring sa maintenance ng mga naglalaki ang sasakyan?
That's true. Well, totoo po yan, no? Alam nyo, yung maintenance, no, or what we call as periodic maintenance, isa po yung routinary na ginagawa dapat, especially sa mga malalaking truck, yung mga trailers po natin, and also mga public utility vehicles natin.
Opo.
For one, because ang laki nung sasakyan eh.
Opo.
You are delivering goods, napakabigat ng dala nyo sa container.
Oo.
And yung reason na biglang nawalan ng preno or nawalan po ako ng preno, hindi po siya acceptable eh. Why?
Mm.
Because yes, wala sa atin may gustong mangyari na magkaroon ng accident. That's why it's called accident. However, yung mga ganong mechanical, yes, yung mga
Pwedeng maiwasan.
Mm.
mechanical error, yung mga uh, vehicular errors na sanhi po, no, ng mga kagamitan ng sasakyan or mga parts ng sasakyan, ito po ay naiiwasan if lahat po ito ay in top-notch condition na i-check po ito.
Oo. Oo.
And kung tutuusin, ang mga delivery trucks, ang mga trailers, kada paggarahe, uh, meron po yung routinary check-up.
Uh-huh. Yes, dapat, mm.
Bago mag bago mag-dispatch, dapat meron din po yan na check-up. Unang-una pa lang po dyan, ang mga gulong.
Oo.
Is it uh, in service, uh, pwede, maayos po ba ang kondisyon?
Oo.
Hindi po ba pudpod? Or the mere fact na yung container itself, nakalock ba yan na maigi? So, iilan po yan sa mga aspeto na dapat mas higpitan natin.
Okay, pero
Why?
Oho.
ang ang nakikita rin po natin dito, Mister Go, um, yung yung sa parusa, no? Uh, yung mga truck driver po ba? Doon muna tayo sa mga truck driver. Although pati private motorist minsan may kasalanan din, pati yung mga public utility. Pero doon sa truck, malaki siya eh. Blind spot siya. Uh, Meron ba talagang uh, napaparusahan? Kasi nabanggit ko nga dito kay Lala, after ng mga ganyan malalaking insidente, apat ang patay, mababalitaan mo, nag-areglo po ang magkabilang panig. Uh, sa estado ho ba, hahayaan na ho lang ba natin na gano'n na lang po?
Well,
Bayaran ng konting halaga yung mga biktima at uh, makababalik uli sila sa pagmamaneho.
alam nyo, totoo yan, no, Igan. Uh, ang buhay, it's, you cannot, ano eh, you cannot equate ang buhay in any amount. So, yung mga aksidenteng nangyayari gano'n, the sad reality, yun nga po eh, napapalitan ng amount yung buhay na nawawala because of yan nga po, exactly, na areglo.
Buhay.
And it's very, ano no, nakakabahala rin po yan, lalo-lalo na po tayo po nasa kalsada. Yung every now and then na lang ang mga aksidente po natin. Okay lang po sana kung material things, sasakyan ang na-damage eh. Pero kung buhay na ang pinag-uusapan natin, it brings down to the question of one, yung is the driver physically fit, mentally fit to operate such vehicles, especially mga pampublikong transportasyon at itong mga malalaking mga trucks or trailers.
Mm. Mhm.
Pangal- pangalawa, yung responsibilidad bilang operator at owner.
Mhm.
Dahil we have to admit, ang driver, sila po ay they can only do so much. Sila po ang nagmamaneho, nag, they operate the vehicle itself.
Mm.
Pero yung pagdating po sa mga maintenance, yung responsibilidad, no?
Maintenance.
Kumbaga, the responsibility within, it relies to the owner eh, and doon sa operator.
Yes.
Paano natin maiiwasan na uh, hindi maka-aksidente itong mga sasakyan na ito? And yes, itong mga instances ng pag-aareglo, no? It's something that I think we should, about time na we should look into para naman po uh, ma-impose din natin yung rules and regulations, ma-impose natin yung takot
Oo.
Mm-mm.
ng mga drivers kasi, I mean, not only the drivers, ah, pati po ating mga mamamayan,
May-ari.
Oho. Mer
Mamayan.
especially mga
meron na ho bang nasampulan? Kasi binabanggit nyo ngayon hindi lang 'to responsibilidad ng driver. Kagaya ng texter natin si Reynold, sabi niya hindi daw brake pads pag mga truck, air brake na. So talagang hindi yan responsibilidad ng driver lang. Meron talagang magme-maintain, 'di ba? Operator, may fleet.
Madaling banggitin yung brake eh, pero minsan ang preno la, kahit meron, hindi kaya dahil overloaded yung
Oo, yung Pwede rin. Kaya maraming,
correct.
sasakyan.
maraming aspeto na dapat tingnan. Pero meron na bang nasampulan? Kasi inyo, sa inyo na po nanggagaling na hindi lang responsibilidad ng driver ang aksidente eh.
Kunyari, oo. Kunyari sinabi nung ano, uh, driver, nawalan po ako ng kontrol, nawalan ng preno.
'Di ba?
Hindi ba agad-agad kasuhan yung may-ari nung truck?
Mm-mm. Tingnan din po yun.
Well, yeah, isa yan sa tinitingnan din po natin, no? Kaya itong in the next few days, uh, magpapatawag din po ang ating ahensya para maipulong itong mga truck operators at owners po natin para mapag-usapan kung paano natin mapapalakas itong pagbibigay ng responsibilidad sa kanila.
Uh, hindi lang, as I said, no, hindi lang naman po sa driver. The driver, yes, ikaw ang first and foremost na nag-ooperate ng vehicle. So
Oo, oo.
Mm.
definitely, meron kang responsibilidad eh. But when it comes to the maintenance aspect,
Maintenance. Oo.
Mm.
yung ensuring na ito nga tinatawag natin, roadworthy ba ang iyong sasakyan?
Mm.
Oo.
So, ang when you, when we talk about roadworthy, hindi lang po ito basta na lang nasisiraan,
Tama.
Mm.
uh, smoke belching. Hindi eh. When we talk about road roadworthy, ay roadworthy is kung maayos yung sasakyan mo at ensure na hindi ka makakadisgrasya.
Mm.
And tulad po ng sinabi kanina, no, na ang mga trucks ay hindi po brake pads. Correct. However, meron mga trucks pa rin tulad po ng mga malalaking canters or delivery vans natin.
Mhm.
They still utilize brake pads.
Brake pads.
Pagdating naman po sa mga trailers, ang mga air brakes, dapat po yan constantly na mo-monitor at na i-check din po yan.
Hmm. Mm.
So, maraming mga aspeto na dapat nating pagtugunan ng pansin
Mm.
Oo.
para naman po mabigyan ng deeper responsibility at mabawasan din po yung mga ganong aksidente na nakakaano, no, causing the life of our innocent people.
Mm. Sa, sa, oo. Mister Go, sapat po ba yung signages natin? Kasi itong dalawang insidente ng karambola sa uh, Katipunan tsaka sa Sumulong Highway. Sabi nga sumulong eh. Pasulong eh.
Pasulong.
Pasulong. So, so pag ikaw nasa pasulong, di ba dapat ang defensive driving method mo dyan is to slow down? Kasi pasulong, ang dala-dala mo, ang laki-laki. May nakalagay ho bang mga na ito'y uh, accident-prone area, pababa na ng Katipunan, yung sa Sumulong, pababa rin yan. Mararamdaman mo kahit hindi ka tumatapak sa gas, bumibilis yung speedometer mo eh. Because of the uh, gravity, velocity, di ba, Mister Go?
Correct, correct. Alam niyo ang tawag. Tama, tama po yan, no. Actually, we have traffic signages scattered all around the metro, lalong-lalo na po uh, sa mga tulay, sa mga blind curve, sa mga zigzag. Lagi po yan may makikita tayo. Slow down, accident-prone area eh.
Mm.
The problem is, maraming aspeto rin eh.
Oo.
One, ang problema pagdating sa mga trailer trucks, yung issue of overloading. So, isang napakalaking issue po yan.
Mm.
Bakit hindi nagpa-perform ng efficiently yung sasakyan?
Oo.
Pangalawa, it goes down to the issue of discipline and education. Marami po sa ating mga driver, we hate to admit it, hindi lang po sa mga truck drivers, no? Even mga drivers ng mga maliliit na sasakyan, we lack the ano eh, yung education.
Mm.
Ultimo yung road marking na it's supposed to be a traffic sign, hindi na po natin nalalaman. So it's about time now we have to go back to basic, which is to enforce yung proper education.
Mm.
Oo.
Higpitan natin ang pagkukuha ng lisensya. Because we have to remember also, ah, having a driver's license is
Tama. Tama.
Mm.
a privilege.
Oo.
Mm, mm.
And a privilege comes with responsibility.
Yes, oo.
Alam mo, sample, ah, sample niya kanina yung uh, nahuli nyo, Mister Go, sa may Guadalupe, sa EDSA Busway na bus. Provincial bus ito, Lala.
Mm.
Ba't ka dumaan? Tinanong nung uh, constable eh.
Sabi ganun eh, at ng uh, D O T R, ano? Sabi ganun, no? Eh kasi po traffic. Tsaka yung nilustan ko po, wala pong barrier eh. Pero may dalawang linya eh. So ibig sabihin, kaya nga yun ang, yun ang hamon po sa atin eh. Kailangan bang lagyan mo ng harang ang busway? Da- nakalagay na kasi dalawang linya, ibig sabihin bawal kang pumasok pag two lines.
Ma mm, ah, two lines, oo.
So porkit walang barrier, doon ka dadaan, ayun, nahuli siya. Y- yun ang sinasabi ni Mister Go. Hindi la, kahit mga pribadong motorista, pagdating sa rules and regulations sa kalye, talagang marami po ang mangmang, hindi alam ang uh, ibig sabihin.
Education.
Eh, ito lang, uh, Mister Go, sa mga intersection eh. Bakit nagkakaheto-teto tayo? Yung yellow box, dapat yung bukas talaga eh.
Yan. Yes.
Mm.
Nakakita ka ba ng bukas na yellow box ngayong Christmas uh, ano natin, season?
Hindi, lahat ng espasyo may laman dun.
Nandun. Minsan nga,
<chuckles>
Alam,
susunod na ako sa yellow box, uunahan naman ako ng mga motor hanggang, hanggang uh, matakpan na nila, maapakan na rin yung pedestrian lane at umabot na rin sa pinakaunahan pa.
Motor, motorsiklo, naku! Mm, ay bawal yun nga, eh.
totoo po yan. Alam nyo, the education plays a big part. But then again, no, hindi lang po edukasyon eh when it comes to proper driving etiquette. Andyan din po ang usapang disiplina, konsiderasyon. Like in the case in point, no, yung yellow box. Kaya po ang yellow box ay nandyan at merong isang cross, meaning do not block or do not cross. Ang nangyayari po nga dyan is makikita nga natin, imbis na to keep it open, sinasara natin ito eh. So,
Oo.
Mm.
alam niyo yung konsiderasyon sa mga ibang gumagamit ng kalsada na pag nakita naman natin yung linya natin na padiretso ay puno, why why do we have to uh, ano no, ipipilit natin iabante na maka, makakaharang tayo sa gitna ng yellow box, then hindi na uusad ang traffic, then yung turn naman po ng kabilang linya or the other way na mga sasakyan, hindi rin makausad.
<clears throat>
Oo.
So, nagdyan yung mga issues na
Oo. <clears throat>
Kaya, kaya nakikita
bakit nagkakaroon tayo ng traffic
Oo.
natin minsan, uh, pag kahit green na, wag naman ikasama ng loob ng iba kasi bububusina, pinapatigil na sila ng M M D A kasi puno na yung kabilang
congestion din.
Kab
linya eh. 'Di ba? Para bukas lang yung intersection.
Yes.
Abay, nagagalit pa yung ibang motorista.
Binubuhos.
Dahil green ako eh. Minsan kasi sa dami po ng volume ngayon, yung, yung oras po ng pagpapalit ng green sa red, sa yellow, hindi na ho siya realidad eh, no?
Naiiba.
Parang uh, kailangan talaga
Correct.
Manual.
uh, manual na muna sa ilang
Oho, oho. Eto, may
Yes.
mahalagang lugar.
suhestiyon tayo, Igan, Mister Go, meron akong suhestiyon dito, tagapakinig natin. Sana daw lahat na ng traffic lights, yung may number, yung bang hindi mabibigla na biglang nag-yellow, biglang nag-stop. Yung para, o kaya pag mag-go na, may, may number din. Bawa, five, five seconds before mag-go. Yung mga ganun ba, baka ho po pwede daw silipin para mas maalwan, hindi rin nagugulat na ay, yellow na pala.
Correct.
<laughs> Tapos magye-yellow na pala, eh mabilis ang kanyang takbo.
Opo.
Yung mga ganun po para iwas din ng aksidente. Ay, tsaka sir, may tanong ko ba, meron ho tayo di ba sa mga bus, lalo na kapag mga ano, eh, 'no, yung peak season na gagamitin po mag-uuwian sa probinsya yung mga tao, meron tayong mga random drug test.
Yes, that's true.
Sa mga truck drivers ho ba, meron tayo ding isinasagawang gano'n na randomly lang para ma-check din ba kung talagang fit and healthy ang mga drivers natin ng truck?
Minsan pagod na, pinapabiyahe pa nung may-ari dahil sayang daw ang kikitain at Pasko.
Oo, kasi oo, mahaba rin kasi ang biyahe nila, 'di ba?
Oh.
Opo.
Well, uh, actually, isa, when, when you get a license, no, when you acquire a license, dumadaan po tayo lahat dyan sa tinatawag natin drug test. However, itong mga, definitely kasi itong mga owners or drivers ng mga truck haulers or mga truck operators, these are all private sectors.
Mm.
Oo.
Oh.
So, it, it's something that we can instill, we can try to look into, no, na probably hindi man buwanan, baka pwede pong every quarter na magkaroon po tayo ng random testing because uh, maraming mga incidents pa rin talaga, no, na yes, maayos yung sasakyan pero ang problema naman po yung driver.
Mm. Oho, randomly lang, 'di ba? Oo.
So, it worked both ways eh.
Mm.
Kailangan po talaga natin dito is to uh, to collaborate between, yun nga po, no, yung operators, yung drivers, and of course, sa enforcement. Totoo, alam niyo yung babalik lang po tayo doon sa traffic light na merong countdown.
Mm. Mm.
Constantly, we are developing our road safety aspect and yung mga traffic signages natin.
Mhm.
However, mapapansin po natin, no, yung in reality, minsan yung countdown, ang ginagawa po ng ibang motorista, pag nakitang yung green, eh, three seconds na lang or four seconds,
Mas mabilis.
Umaandar na.
imbis na huminto, hahabulin, akala ata racetrack. So, these are, ano, no?
Parang nangangarera.
<laughs> Yun nga po. So, it all narrows down pa rin talaga, no? We go back to the basic. We educate our motorists. Let's implement a stricter, ano eh, a stricter
Oo.
Mm.
uh, guideline when, pag, when we acquiring a license.
Shout, shout out tayo sa L T O siguro. Kasi dito sa East Avenue, ang dami nagpapakuha ng lisensya.
Mm.
Pag iniisip ko, kung kukuha ng lisensya yung truck driver, walang espasyo na makita ng L T O officers paano siya mag-drive ng truck eh. Hindi kasya sa bu- So hindi ko alam kung bago mo bigyan ng lisensya, eh nakikita mo yung attitude ng driver sa pagmamaneho.
Mm, hindi na-test. Actual.
Kahit yung maliliit na sasakyan, no, di ba, minsan renewal lang. Ah. Minsan nga may nakakuha pa ho, eh, hindi, ah, hindi nag-a-appear na sa L T O eh. So tama si Mister Go, higpitan natin yung pagbibigay ng lisensya.
Correct.
Ah, at uh,
Yes. Al- alam niyo yung, yung mga ganong aspeto, no, we will be able to resolve hindi lang po yung uh, problema sa mga aspeto ng mga driver, but also yung safety issues ng ating mga kababayan.
oo. Oo. Ito, ito pa, uh, pahabol na lang po ako dun sa nakita ko nung uh, Saturday dito sa Marcos Highway. Tulad ng binanggit ng isang listener namin, lima ang mall dyan.
Mm.
Ang napansin ko, ang daming U-turn. Na kahit bumalik na ako papuntang Katipunan na ang direksyon ko, inabot pa rin ako ng isang oras mahigit dahil Pag barado na po yung kabilang linya, yung mga nag-U-turn, nagbubuntis na po eh. Naiipit kaming uh, dapat lulusot.
Correct.
So, tapos sunod-sunod po yung U-turn. Meron no bang, sakop pa ba ng M M D A yun? Marikina, no? Ma- sakop nyo pa ba ho ba yun, yung area na yun, Mister Go?
Meron sa Marikina. Pa-Antipolo.
Ah, yes, ah, well actually ang Marcos Highway, yung portion po ng ah, Pasig, ah, opo, ah, before po mag-Antipolo, sakop pa naman po ito ng ating ahensya.
Hanggang Masinag? Ah, baka pwedeng
Oo.
And
pat- baka may mga ilang U-turn slot na hindi naman ho makakatulong yata sa daloy ng trapiko at mas nagiging problema pa ho. May mga pag-aaral na po bang uh, sinasagawa para yung, yung daloy po ng trapiko, dire-diretso muna kaysa yung natitigil dahil, dahil ang lalapit ng U-turn eh.
correct. Actually, yan po ang isa sa mga pag-aaral na ginagawa rin natin, no? Kasi we have to ah, keep track din na ang ating mga kalsada, it was never prepared to cope up with such big volumes.
Mm.
Kaya ang ating mga traffic engineering, ah, tuloy-tuloy naman po ang pagsusuri at pag-aaral to cope up with the current scenario and situation na kung saan
Oo.
Oo.
kailangan po natin magsara ng U-turn, eh gagawin naman po natin ito para sa ikabubuti. Or kung kailangan po natin magdagdag ng U-turn, so it will be based on our traffic study naman po.
Hindi oo, hindi natin alam kung magiging effective siya sa Antipolo kasi yan ang ginawa sa may Katipunan.
And
Tandaan niyo po ang dami dun 'di ba na may left turn, may U-turn sa may eskwelahan, 'di ba Ateneo, Miriam.
yes po.
Ngayon po sa dulo na, dun na sa may mall,
Yes.
Ang U-turn.
Opo.
dire-diretso ang U-turn. Pero ang siste doon, titigil ng matagal, hindi talaga sinusunod ang traffic lights doon, lalo po pag <laughs> pasukan tsaka uwian. Walang silbi ang traffic light po doon.
Uh, disiplina lang talaga.
Titigil na mga two to three, pinapatigil talaga yung mga sasakyan ng two to three minutes kasi bu- ibubuhos yung other side o kaya yung mga pakaliwa.
Man, mano-mano.
Pero pag panidiretso ka naman mula dun sa dulo, di ba, sa may Ateneo, diretso ka na talaga hanggang dulo, lampas na dun sa mga mo sa sa mall. Yun ang yun ang nagiging solusyon na ang mga tao so far parang tanggap na rin nila <laughs> na ganun ang sistema.
Oo.
Pero moving siya, pero buhos.
Oo.
Pero epektibo ba siya, 'di ba, sa ibang mga kalsada na buhos, 'di ba?
Kaya nga, kaya dapat pag-aralan talaga.
Kaya kailangan pag-aralan siyang
So,
Yan po,
mabuti.
oo.
lalabas, lal-, maglalabas tayo ng traffic study on that area para kung ano po ang ikabubuti, rest assured, i-re-implement naman po natin.
So, opo.
Oo.
fifteen days bago magpasko, ito ba bang nararanasan nating Carmageddon mas lalala pa, Mister Go? Kayo nasa kalye, ano bang naobserbahan ninyo?
Well, so far naman po, no, ah, comparing it, ah, well, actually, ang oras po ngayon, ang rush hour, halos wala po pinipili.
May oras lang.
However,
Oo nga.
Ah.
yung pinaka-peak ng rush hours po natin, lalo na po sa hapon between four P M onward, ah, comparing it to the situation of last year, no, medyo moving po, especially dyan po sa Shaw Boulevard, Ortigas.
Opo.
Like last night po, tayo po ay nag-manage ng traffic. We did some, we did some adjustments kung ano po yung ikabubuti.
uh, we see ano a bit of improvement at nakikita natin na moving naman po ang traffic, unlike unlike before na totally standstill po tayo.
Okay. Moving. Ah.
Although uh, ano na yan eh, kumbaga conditions na yan during the holiday season, especially Christmas, na we're expecting a bit more of increase sa mga volume ng sasakyan.
Okay. Ingat kayo sa kalye, Mister Go, lalo na sa busway. <laughs>
Opo. At mas mahabang pasensya, sinasabi naman talagang traffic po ngayon.
Ay, sanay. Sanay yun. Eto, kahapon no, tinanong namin si Charlie Nosares.
Correct.
Nagpa-survey kami rito. Pag may traffic enforcer ba, traffic? Anong tingin mo?
<laughs>
Ay, ba't natatawa po kayo, <laughs> Mister Go?
Well, ang
Hindi, sinagot ni Charlie kasi trained yung mga constable ng M M D A, ha?
So, ano hong sagot niyo sa tanong?
Pero si Mister Go mismo, head siya ng Special Operations Group. Pag may traffic enforcer ba, traffic?
ah, hindi naman po sa lahat ng sitwasyon.
Oo. <laughs> Hindi daw sa lahat ng sitwasyon.
Dahil ang ating mga traffic enforcers naman po, we are there to enforce yung mga ano tamang
<laughs> Aha. Yung traffic. <laughs>
<laughs>
<laughs> yung mga tamang ano po rules and regulations sa kalsada.
Rules and regulation. Okay. Ay, salamat po.
Yun.
Marami po kaming natutunan at mga plano pa para lahat po tayo ay maging uh, mapayapa sa kalsada, Mister Go. Thank you po. Uh, laging accommodating
Ingat po.
Marami Apo.
po kayo. Salamat po.
Maraming salamat po, Igan. Maraming salamat po, Ma'am Lala.
Head ng Special Operations Group ng M M D A, Mister Gabriel Go. Kulang yung one
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.